Hello, hello everyone! Magluluto tayo ng ating ulam na para-paraan lang para mabilis matapos. Let's go! So maglagay tayo ng oil sa ating pan at ilagay na din natin yung ating onion. Fry lang natin until aromatic. So napakabilis ang pagluto ko nito guys kasi nga yung amo ko bumili ng prata at may libre na curry sauce. So hindi po to nagalaw ang curry sauce na to. So ginamit ko na lang para hindi masayang. O, di ba? Then ngayon, lagyan natin ng kaffir lime. Yung kaffir lime guys, meron din to sa Pinas. Ang tawag nito sa atin is biasong sa Bisaya. At nilagyan ko na rin siya ng tomato. So itong shrimp or hipon guys, binalatan ko na kasi ganito sila dito eh. Gusto nila pag kumain ready na, ayaw na nilang magbalat pa. Then i-stir lang natin slowly until maluto yung ating curry hipon. So, 'di ba, napakadali lang, hindi na ako gumawa ng curry paste nito. So, kailangan para-paraan po tayo para mapabilis yung ating pagluto. Siyempre, tikman natin kung okay na ba yung lasa. Ayun, yum, yum, yum. Swak yung lasa at napaka-tasty niya. Hindi na ako naglagay ng any salt kasi nga yung curry sauce, may lasa na po siya. Curry shrimp is ready. Thank you for watching.